Watch this.
Ito, ginawa na kasing bahay, oh. Mga kamaso, ngayon araw ng uh, Monday, August eighteen, ah, nineteen, magkakaroon tayo ng uh, massive clearing operation area ng District six. Ang uh, area natin para preparation sa Kalinga. Mamaya update ko na lang kayo sa mangyayaring clearing operation natin. And, uh, good morning mga kamaso. Ngayon na uh, proceed na tayo dun sa area, area ng District six. Preparation para sa Kalinga ng Maynila. Uh, proceed na tayo dun sa area. Ayala Boulevard na tayo, Ayala Boulevard. Nagka, ano, batuan. Si may ilalim yung Skyway. Office quarter area.
Hindi, yung opisina nila to eh.
Mga kamaso, malapit na tayo dun sa area ng uh, clearing operation. Area rin ng District six. Manila area pa rin. Yan ka, oh. Ayan, sige ko na yan. Ayan. Mga tinda. Tignan natin to.
Okay. Ano? Ito, ginawa ng bahay.
Ya, ya, amin yan, ya.
Ito ko, tanggalin. Saan daw? Dulo tayo, dulo, dulo. O, doon daw tayo, gigibern. Ito, tinanggal na, ginawa kasing bahay. Oh. Oo. Baka talaga. Pare, bigat ng dalawa, pare ah. Ba baka nahirapan ka dyan. Labas na, lalabas, lalabas. Pasa-pasa na lang, pasa-pasa. Diyan lang. Eh, diretso na ba sa truck yan? Ano sabi? Hindi bibigay, lagay nyo rin sa gilid dyan, sa gilid.
Eh,
O, pa pasa-pasa na lang, pasa-pasa. Ito, pinatatanggal na kasi nasa loob ng bakod.
Anong palabas yan? Anong pamagat? Sabi mo ako.
Ay, ito. Hindi, bibigay, bibigay. Kukunin. Yung gamit nyo, hindi po kukunin natin. Kung bibigay po sa inyo yung gamit nyo, yung basura lang makukunin. Ah, ayun, tulungan mo si ano, Rico. Nandun si Rico. Kaya na ni Pandong yan. Hindi. Ito, ito, binibigay yung gamit niya. Yung mga kalat, kinukuha na yung gamit, binibigay sa kanila. Yan, ayun. Ito, ginawa na kasing bahay. Eh. Ito, ginawa na kasing bahay. Oh.
Gamit po dito po sa kapilya to, sir. Hindi po talaga amin to. Ito po, sir. Hindi po, pag may namatay po kasi dito po.
Labas.
Lagay lang po pansamantala.
Sabi mo okay na, kaya hindi kita pinag...
Pero to, sa kapilya po talaga to.
Makapilya to, kaya lang ginawa nilang bahay.
Mga gamit
Ito, nilalabas na yung gamit nila. Eh, Papa, kailangan kukunin talaga yun. Ito yung dating chapel kasi ginawa nilang bahay. Ginawa nilang bahay yung chapel. Kaya pinatanggal. Dating, dating chapel to ng barangay. Wala na akong gana.
Takot, parang tingin po sa kanya na sinasabi ko lahat ng hinaing ko. Diba? Hindi ako natatakot na humarap kay Mayora. Dahil ang sinasabi niya, gusto mo sa bahay.
Chairwoman at si Engineer uh, Bulanon.
Kaya nga, kaya nga hihingi lang po namin, alam naman po ni Mayora, wala kami. Nangako po siya sa amin.
Eh, na nakikiusap si chairman, pati yung nakatira doon sa gilid ng squatter, sa Mirilis. Uh, baka pwedeng wag nang kunin yung mga gamit nila.
Alam mo, katulad niyan po, pag nag-aaral kayo dito, tapos dadalhin kayo sa Cavite o sa Bulacan, paano mag-aaral ng mga mga... Oo, eh. Alam niyo kasi, nagkaroon na ng relocation dati dito. Kasi po, alam niyo kung bakit hindi kayo nabigyan? Kaya nga, ibig sabihin, mga bago lang sila eh. Oo, nalate kayo.
Kaya mamaya balikan natin ulit yung uh, nangyaring clearing dito. Update ko na lang kayo sa mangyaring clearing operation dito sa District six sa ilalim ng Skyway. This boy Masok, Maso ng Bayan, God bless you. Pinabalisan ng D P S. Kinukuha na lang kasama natin District six na D P S.
So, dadalhin na lang sa barangay. Ng D P sa kanila ano, gamit. Nakita, dito pa rin tayo sa area ng uh, clearing operation sa District six. Sama pa rin natin ang Team TFARO, headed uh, tsaka Team Flood Control H D one, headed by Engineer Bernard Nadonga. Eh, pinapakuha na yung mga ano, putik para hindi rin sagabal sa kanal. Kasi yung pinakatubig na kanal hindi tumatakbo ng maayos eh. D P S yan, District six. Mamaya update ko pa rin kayo sa mangyayaring uh, clearing operation dito sa District six.